So, ayun guys, mag-isa tayo ng bawang at saka sibuyas dahil tayo ay magluluto ng igisa muna natin guys yung dulong bago natin siya tutortahin. So, para ilalagay lang natin siya sa ref dahil meron naman tayong ibang lulutuin na ulam. So, ayan, para hindi masira guys. So, ang dulong, igisa natin siya bago ilagay sa ref. Ayan, ang ganda ng dulong guys. Oh, tingnan. Ayan. Fresh na fresh yung ano nila. So, ang dami kasi ano lang to guys. Yung tumpok yung binili ko. So, ayan. Sabi nung binilhan ko, yan daw yung ginagawang alamang. So, ayan. Hindi naman ako mag alamang. So, gusto ko ito torta. So, lagyan natin ng iodine salt. Tapos, in siya ng vetsin at saka so, wala kasi akong ano guys. Wala na akong pamintang durog. Yung pino, yung ano lang to, yung rock salt. Ayan. Mix lang natin siya. May malalaki. Meron kasi isda na halo guys. Ayan siya, may mga isda-isda pa siya na. So, kapag lulutuin nyo guys, no, i-check nyo kung meron bang naiiwan na. Minsan kasi merong mga bago tortahin. So, kailangan i-ano nyo muna. Igisa. So, ayan. Ano yung ating dulong or hipon na maliliit. So, ilagay natin guys sa baunan para ilagay natin sa ref kapag lumamig. So, kapag luluto lang ng ano guys, torta, so kukuha-kuha lang. So, ayan tayo ating palalamigin bago ilagay sa ref. So, ayan. 30 pesos na ito guys, pero madami siya.